Every time sabihin ng patient na may sugat ako sa paa ko, natatakot ako. Kasi minsan, eto yung nakikita ko.
Oh no!
So, ano nga ba ang do's and don'ts sa pag-alaga ng paa pag ikaw ay may diabetes? So, una, dapat araw-araw tignan yung paa, tignan niyo yung talampakan, yung in-betweens ng toes. Ang tinitignan natin ay kung may kalyo, kasi yung kalyo, pag dumadami ng dumadami, pwede magkasugat sa baba at area po yon ng pwedeng infeksyon.
Oh no!
Cracks sa ating balat, kasi pwede yun pasukan ng bacteria or fungal infections. Siyempre, kung may sugat or ulcers, minsan hindi na nararamdaman ng patient na may pako na pala sa paa niya dahil nasira na yung nerves at wala na silang nararamdaman masyado. Pamamaga o blisters. Do not wear tight shoes kasi pwede yung magkakaroon ng malformations at pwedeng mag-cause ng too much friction and dun nagsisimula po yung sugat. Dapat kaya nyong igalaw sa loob yung toenails nyo po. Dapat tignan sa loob ang sapatos bago suotin dahil baka may galit sa'yo at naglagay ng pako. Putulin ang nails straight sa taas at huwag po putulin ang gilid ng ating mga kuko. Huwag maglakad na walang sapatos or tsinelas kasi baka mapako po kayo. Pag ilalagay nyo yung paa nyo sa mainit na tubig, ipatest nyo muna yung init sa ibang tao na walang diabetes. Kasi may nakita na akong patients na naluto na yung paa dahil sa init at hindi nila namalayan dahil sira na po yung nerves ng paa. Pag may kalyo na sa paa, mas maigi magpatingin sa isang podiatrist or orthopedic surgeon para matanggal. Mas maigi lagyan ng hypoallergenic lotion yung paa every day kasi most of the time, dry po yung skin ng mga patients.